Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Naghihintay lang tayo dito sa T V five. Meron akong interview. Meron po tayong balita na mainit na mainit na medyo hindi magandang balita. Oo. Ah, sabihin lang natin yung tunay as a doctor. Naglabas na po yung balita tungkol sa fake rabies vaccine. Okay? May kumakalat na pekeng bakuna sa rabies at dahil dito, ah, hindi na protektado yung mga nabakunahan, yung mga iba. So, sasabihin ko lang yung ano na yung latest dito. So, ayon sa balita, ganito po kasi naging kwento. Ang Medical City ang nakahuli nito. Pero, itong problema sa fake rabies vaccine, matagal na. Sinasabi na to ng nasa news April pa twenty eighteen. Pero yun, yun nga problema sa bansa natin, hindi natin na-check. Oo, ga-, ganyan kasi kulang ang budget ng F D A, hindi na-check kung ano peke, ano hindi peke. So ang nag-report na may pekeng rabies vaccine ang nakahuli, Medical City, at nakausap ko na yung kapwa cardiologist na si Doctor Eugene Ramos. Siya yung C E O ng, ah, Medical City. Kakausap lang kami. So sabi niya ganito nangyari. Meron silang isang pasyente sa Medical City na nagduda sa bakuna. Nabakunahan kasi four shots ang rabies eh. So yung isang bakuna sa Medical City, yung isang bakuna sa Palawan. Nagduda yung pasyente, baka daw fake yung Palawan. So ginawa ng Medical City, ma-, ah, magaling sila, kinuha nila yung, yung, yung mga papel ng rabies, ah, ito yung batch, yung balot, ah, dinala nila sa drug company.
Yung balot.
Sinabi, meron ba kayong ganitong batch? Ang sabi ng drug company, yung sa Palawan, tunay na bakuna. Pero yung sa Medical City na na-inject, peke. At dahil dito, na-report, kaya magaling yung Medical City, si Doctor Eugene Ramos, ni-report niya agad sa media at sinabi niya agad sa D O H. Ngayon, ang problema ganito. Oo. Siyempre, chinek na ng F D A, ah, ito na yung mga balita, sabi ng F D A, most likely fake. Uh, sinabi nila fake eh. At ang problema ngayon, ang, ang initial finding ay yung fake yung Verorab na may batch number H one eight three three. Pero alam naman natin, ang gumawa nitong kumpanya, itong Jeramil Trading. Ang Jeramil Trading, hindi lang ito ang ginagawa niyang bakuna. Marami siyang ginagawang bakuna sa rabies.
Iba't ibang brands.
Iba't ibang brands. So sabi ni Doctor Eugene Ramos, pag peke yung isa, baka peke na rin yung iba. Diba? So sabi niya, at sabi rin niya ito, nag-text lang siya sa akin, hindi lang sa Medical City to. Posible mga ibang, ibang mga oo, hospital.
Malalaking ospital.
Hindi tayo nananakot. Ayoko, ayoko manakot. Kailangan alam mo tunay. Kaya sabi ni Doctor Eugene Ramos, sabihin natin yung tunay sa mga tao para makahanda sila. Bakit ako naiinis?
Uh, nainis ako kasi ito si Doc Liza, nakagat ng pusa, napakagaling. Nakagat ng pusa last month lang. At yung, pakita mo nga itong reseta mo.
Mga, opo, ah, pag po kayo ay nakagat ng pusa o ng aso, bibigyan kayo ng card dun sa Animal Bite Center.
Hmm.
So napakahalaga po na pumunta kayo sa inyong A B C or Animal Bite Center.
Hmm, pakita mo yung card na yan.
So dyan po ilalagay ano yung mga, ah, ibinakuna sa inyo.
Yan.
So ang maganda po, andito yung balot nung vial na ibinakuna sa akin.
Oo.
Ang problem ko lang, ah, medyo questionable yung una ko ring bakuna dahil sa ibang lugar ko po yun pinabakuna.
Yung unang bakuna mo, uh, one thousand five hundred and uh, yung brand, eh, mukhang ito rin yung trading na gumawa.
Ito din po yung nag-distribute.
Oo. So, most likely, feeling ko, baka fake yung unang na-inject kay Doc Liza, one five. Tapos yung pangatlong shots na, yung pangalawa, pangatlo, pangapat, two thousand six hundred na <clears throat> sa Medical Adventist, yun baka tunay.
Yes.
So, nagkulang pa siya ng isa. Pero paano naman yung ibang tao? Ano problema sa rabies? Ang rabies kasi, pag nakagat ka ng aso, pusa, just in case lang may virus, di ba? Maliit lang naman ang chance, di ba? Hindi naman, pero pag tinamaan ka ng rabies virus, walang laban. Talagang uh, namamatay yung pasyente.
Mm-hmm.
So, nung kinagat siya sa paa, uh, pwedeng umakyat yung virus papunta sa utak, yun na nga. Oh, ang itong vaccine, ito ang magpipigil uh, sana na umakyat yung virus. Eh kung peke, di pa paano na? Diba? So talagang, actually, ito yung kailangan death penalty eh.
Yes.
Ako ayoko ng death penalty dati. Pero yung, yung nang gumagawa ng peking gamot, I mean, dami sila pinapatay, di ba? Kasi bakit nila pinipeke itong rabies vaccine? one thousand five hundred, one thousand seven hundred. Ang laki ng kita.
Mahal po kasi ang mga bakuna para sa rabies at nagkaroon nga daw po ng kakulangan nung April of last year.
Mahal. Oo. Oo.
So pagkakataon na ito na makapagbenta sila kasi nga yung mga, yung malaking kumpanya ay wala nang mai-distribute. Kaya itong mga maliliit ang nag-distribute.
Yes. Ay, peke naman ang ginawa. Proven na wala talaga.
Oo.
Tsaka manufactured in the Philippines, ha? Sa Philippines daw ginawa. So ngayon, ang sinasabi ng D O H na isang batch lang daw at dalawang ospital lang daw ang nabigyan. Okay? Yan ang sabi ng D O H as of today. Pero ang sabi ni Doctor Eugene Ramos, may text siya dito, ipopost ko. Sabi niya, hindi lang to Medical City, marami pang iba. At para kay Doctor Eugene Ramos, duda niya, hindi lang Verorab brand, baka yung ibang brand din na ito ring uh, trading, posible din na fake.
At tingin niya, hindi lang itong batch, baka may ibang batch. Okay? Yan yung sabi niya. Mas tama yung sinasabi niya, pero sinasabi nga ni Doctor Eugene Ramos, siya ang C E O at cardiologist ng Medical City Bosco. Uh, mas senior sa akin, uh, siya nagtuturo sa akin. May integrity to. Ma- matino po. Matino, kaya gusto niya. Pero sinasabi niya, ay bagsak na nga yung vaccination rate natin, lalong babagsak ngayon. Pero ito kasi, maganda yung bakuna eh. Mag- life-saving eh. Tapos, uh, pineke lang kasi. Pineke siya. Oo.
Yes, ang
Yeah, yeah, alam niyo po, yan talagang tagal-tagal ko na sinasabi, di ba? Ang goal, bakit ko po lagi inuulit-ulit na gusto ko safe ang bakuna, safe ang pagkain, safe ang gamot? Kasi alam ko hindi safe eh. Alam ko maraming makakalusot. Ang F D A kasi natin, kulang ang budget. Yan talaga kailangan number one batas, yung budget ng F D A para ma-check yung pagkain, yung iniinom. Wala silang pera or manpower ma-check lahat. Ganito po ang checking ng F D A. Let's say may isang produkto, pagkain. Magche-check lang sila konti. Pag na-check konti, okay, pasado na lahat. So hindi nila ma-check lahat, lahat ng tableta, hindi. Sampling lang.
sampling lang.
Ang malalaman lang nila kung may magreklamo, pag may na side effect, may na hospital, yun lang. Katulad nitong rabies vaccine, that's the perfect example.
Isang consumer, isang patient.
Na, kaya nga, naibigay na yung rabies vaccine. Meron na nga nag-warning, peke yan. Medical City, chinek nila agad. Pag-check nila, nakita, nakita nila peke. Nakakat lang po tayo. So, yun lang po ang goal natin. Ang goal natin nga, maging safe yung bakuna, safe yung pagkain. Wala tayong laban talaga sa ganito. Oo. Lalo na yung pagkain natin, hindi natin alam.
So, Doc Willie, dun sa mga nakagat, oo.
At andali lang, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos, pasensya na. Kasi nabakunahan siya eh. Oo. Uh, malaki yung kagat eh, di ba? Oo. Pag namatay ito, wala na tayo. Oo, di ba? Pag namatay ito, wala na. Di Doc Willie, wala na Doc Liza. Oo, di ba? Hindi man pwede ganun, di ba? Kasi pati bakuna. Yan. Sige, so ang tips natin ganito. Kung nabakunahan kayo ng rabies uh, vaccine, ang magagawa po ng mga L G U, ang mga L G U dapat yung mga aso, pusa, babakunahan at tataliin, lahat babakunahan. Mas mura ang bakuna sa aso, pusa. Hindi na natin makontrol sa vaccine side kasi peke na nga yung rabies vaccine eh. Diba? Maraming peke, baka iba hindi peke. So, i-control na lang natin yung mga aso at pusa na hindi magkagat. Yung mga L G U, makakatulong po kayo.
Yes, mga nanay, tatay, marami pong L G U, libre ang bakuna sa aso't pusa kasi mura lang po ang bakuna pag doon sa hayop natin.
Final words? Oo.
So, bigyan ho natin ng panahon na dalahin sila, itanong po sa ating barangay saan nagbabakuna ng libre doon sa ating mga pets.
Yes, oh. Ang tagal ko na sinasabi, <laughs> ligtas pagkain, ligtas bakuna.
At pag nakagat po, punta po sa Animal Bite Center, sabi po ni Doktora Becky Castillo, isang infectious disease consultant, huwag pong magpapatumpik-tumpik, kailangan po makita kayo agad.
Yeah, pero baliwala na rin kahit pumunta kayo. Eh, kung fake nga eh.
Yes.
So, developing story, hintayin natin in one to two weeks kung matatanggal na yung mga peke, makukuha na natin ano yung tunay. Yung tunay kasi parang mas mahal eh, two thousand six hundred eh. So, yun na lang, Doc Liza, final words.
Yes.
So, yun lang po. Uh, ingat sa kagat ng aso, pusa. Kung nagpabakuna kayo, balik kayo. Kaya lang, ang problema ngayon, anong side effect kung nabakunahan ito? Baka wala naman. Pero ang side effect, eh, walang epekto. So, hindi mo makokontrol yung rabies vaccine. So, yun lang po. Final words, Doc Liza.
Yes, ah, mahal nga po ang bakuna para sa rabies, pero ah, kailangan magpakita pa rin tayo sa doktor natin.
Kailangan muna i-check kung safe o hindi safe.
I-check.
O, tapos sabihin yung tunay.
Yes.
Okay? Pero yung, yung ibang bakuna, ha, tuloy nyo lang yung bakuna nyo sa tigdas. Lagi ko sinasabi, bakuna sa tigdas, sa polio, kailangan nyo po lahat yun. Ito lang, ito lang talaga, kailangan mabantayan natin to. Kaya natin to ginagawa para mabantayan itong bakuna, itong pagkain, at itong tablet, di ba?
Ah, tapos po,
Kahit yung mga, yung mga gamot, marami ding fake niyan eh. Uh, mas mache-check natin pag nandun tayo sa loob.
yes, sa mga L G U po, sana meron tayong mga nurses or vets na umiikot sa mga barangay para sila na po ang pupunta bahay-bahay magbakuna sa mga pet na cats and dogs.
Okay, check nyo rin yung mga news pabago-bago, pero yun na nga, sabi ni Doctor Eugene Ramos, mas marami pa yan kaysa doon sa binabalita. So, ingat sa fake rabies vaccine. Palagay ko, pati iba, marami ding fake eh. Diba? So, maganda yan. Lumabas, ma-check, palakasin yung F D A para mas mabantayan yung pagkain natin, bakuna and uh, gamot. Kasi kawawa, kawawa naman.
F D A po is Food and Drug Administration.
Uh, kulang na kulang ang budget ng F D A.
Yun po ang meaning.
Matagal ng issue yan. ten years na issue na yan.
Yes.
Sige po, salamat po. Thank you po. Salamat po. Medyo mahina signal.